Hi guys! Welcome to Mondlhi's Vlog. So for today's video, ang gagawin natin ay
Totropahin
or Jojowain Challenge. So, alam nyo naman siguro tong Jojowain or Totropahin Challenge. So, hindi na namin kailangan sabihin kung paano to.
<laughs> Ano ba yun? Paano yun? Paano? Hindi ko alam.
Yung Jojowain or Totropahin Challenge, yung kunyari may magbibigay siya ng pangalan na lalaki. And then, sasabihin ko kung jojowain ko ba or totropahin. And then, explain ko kung bakit ko totropahin or <laughs> jojowain.
Oh, sige.
So, yon. Magbabato-bato pick kami and then kung sino yung natalo, siya yung unang magsasabi ng pangalan.
So, sana walang kwanto, walang samaan ng loob ah. Walang samaan ng loob ah.
Oo.
Baka mamaya, babakbakin mo ko pagkatapos <laughs> Basta, ikaw naman magsasabi kung anong pangalan.
Oo na.
Bahala ka dyan. Sige na.
Bato, bato, pick.
Sige.
1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Oh, ikaw mauna.
Mauna. Napakasaklap naman. So, na kanina nag-iisip ako, sino kaya? Ito. Si Alden Richards. So, anong masasay mo sa kanya? Ano? Sana all pogi. Di ba? Sana all pogi.
Jojowain. What? <laughs>
Ouch, kiki.
Siyempre, ang pogi kaya ni Alden Richards.
Ah, so yung kwan, Sana all pogi lang yung basihan.
may dimple pa siya.
Sana all. Tapos,
Hindi, crush na crush ko kasi si Alden Richards.
Ouch,
So, kung may pagkakataon na jowain, di jojowain ko. Di jojowain ko. Oh, ako na, si <laughs> Si Pokwang.
Nanghina ako dun. <laughs>
Jojowain mo or totropahin.
Parang ayaw niyo magalit, ayaw niyo magalit mamaya. Kasi pag sinabi kong jojowain ko yun, sigurado babakbakan ako niya mamaya.
Ano?
Ano sa tingin mo? Motor, jojowain ko yun? Kuwan na lang. Gagawing nanay. Pwede gagawing nanay na lang?
Hindi ah, jojowain or totropahin tong challenge.
Ah, okay.
Tong content natin. Ano si Pokwang.
Pokwang. Alam mo naman yung sagot yun. Siyempre, nananayin, nananayin na lang.
<laughs> Hindi.
Ayaw ko siyang tropahin. Baka mamaya, pag kunyari, magtropa kami, di ba? Tapos ganyan kaya lang ako. Tapos siyempre, ang late ko. <laughs> Totropahin yun.
Totropahin.
Pinaghandaan mo talaga to, eh.
Hindi, joke lang, hindi si Pokwang. Si <laughs>
Masabi mo na. Ano? Pokwang ka.
Si Kathryn Bernardo.
Kathryn.
Jojowain or totropahin.
Pinag-isipan pa. <laughs> Jojowain din naman yung sagot niya.
Totropahin lang siguro.
Bakit naman? Ang ganda ni Ate Catherine, tapos ay, Totropahin mo lang siya.
Oo, maganda. Pero yung feelings ko kon lang sa tropa lang talaga.
Bakit? We.
Kasi alam mo naman,
We.
siya lang ako may tama. <laughs>
<laughs> Talaga ba?
Siyempre naman. Sikat eh, totropahin kasi
May?
Parang maganda siyang kasama sa kwan jamming ganun, di ba? Marunong naman siyang sumayaw tapos kumanta. Ako marunong konti yung gitara kaya parang mas maganda siyang makasama pag tropa lang. Yung naisip ko is si <laughs> ano kasi? Si Myung-soo.
Si Myung-soo, hindi ko naman yun kwan.
Oo.
Yung si Myung-soo para kay Camille Rose only, di ba?
Pogi sana all. Talaga ba? Nung grade 9 tayo, patay na patay kayo dun. Tarayo pa kayo dun.
Hindi ah.
Si Raquel, Rafael, hi, hello. Sana all okay ka lang.
Si si Camille kay Myung-soo.
<laughs>
And then ako kay Namuyon. Kay Namuyon talaga ako.
Pangarap lang kita.
Kahit minsan ko lang sana makita si Namuyon.
<laughs>
And then si Raquel, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Basta matangkad yun na lalaki. Nasa Infinite Group din siya. Basta si Namuyon, totropahin ko yun. Kasi kay Camille na yun.
Ano ba nakakabaliw sa mga yon?
Kasi may abs.
<laughs> Ang daming baliw na baliw dun ah.
Charot.
<laughs> Sana all.
<laughs> Hindi, walang abs si Kwan. Ay, hindi ko alam kung may abs si Myung-soo.
Kilalang kilala. Kilalang kilala talaga.
Pero si Namuyon may abs. Wow.
Ano? Patay na patay noon yan. Tignan mo yung cellphone niya na, ang daming video niya. Video niya. Tapos yung gustong gusto ko nang burahin pero ayoko.
Papa.
Kasi <laughs> magagalit siya. <laughs>
Pero ngayon hindi na. Nag-iisa na lang. Ay.
Opo.
<laughs> Oh, next.
Mm.
Ako na, si Ivana Alawi.
Ah, si, sino? Totropahin lang siguro.
Bakit naman?
Kasi ayoko yung mga kuan, yung mga tipong yung masyadong fashionable. Meron bang word na fashionable? Basta yung mga daming binalagay sa katawan. Gusto ko lang yung simple lang.
Oh.
Yun yung gusto ko. Ayoko yung mga yung ganun, ayoko yung turo-tropahin lang talaga. Mm.
We.
Ang daming, alam ko ang daming nagkakagusto sa kanya pero ako, no. <laughs> No, not me. <laughs>
Why? Ang ganda kaya ni Ivana Alawi.
Mas cute ka.
We.
Mas cute ka.
Oo, mas cute ka.
Cute. Yeah.
<laughs> Okay. So, ako na niyan. Sino kaya? Random, random. Excuse me. Manny Pacquiao.
What?
<laughs> Si Manny Pacquiao, ano?
Ganon.
Jojowain o totropahin? What? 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 Basta.
<laughs> Ano? What? What?
Ano masasabi?
What?
Ano masasabi mo? Ano?
Siyempre, totropahin.
Bakit naman?
Daming pera. Wow! <laughs> Charot. Siyempre, may asawa na.
<laughs>
Oh, alangan jojowain ko pa, may asawa na, agawin ko. Ano yon?
Pwede naman yung kuwan, ang dami ng sibling, oh. Hindi na lang yan, yung anak mo na lang.
Talaga ba?
<laughs> Sure, ah. Ano na?
Ako si Kwan.
Oh, si?
Si Niana Guerrero.
<laughs> Parang gusto ko.
Ano? Jojowain or Totropahin Challenge. Ay, challenge. Bakit may challenge?
Parang kuwan, madali siyang jowain, pero kasi kuwan, marunong sumayaw, napaka-talented niya, pero totropahin lang.
Oh. Ba't naman?
Wala lang. <laughs> Wala lang, parang masarap din siyang ka-jamming sumayaw, di ba? Kasi mas maganda yung magkasama kayo ng jamming na magka-close lang ng dalawa, di ba? Am I right?
Pwede naman jowain tapos close kayo, di ba? Oo.
Yung ngayon ko din kasi doon kasi, ay, basta.
Basta.
<laughs> Yung, kunyari, may step na ayaw nyo, di ba? Tapos mag-aaway, ganun na. Siya. Si Kuya Jun Villamor. <laughs> Hello, Kuya Jun. Sorry kung nadamay ka dito.
Oh, no!
<laughs> Ano, okay ka lang? Oo.
Siyempre, totropahin, kuya ko yun. Di ba, Kuya Jun?
<laughs>
Totropahin, siyempre.
Hindi.
Kapag nag-aaway tayo, siya yung nilalapitan ko, ina-advise siya, nagbibigay siya ng advice sa akin. Ganun. Basta. And then
Thank you, Kuya Jun. I love you.
Kapag may problema ako, siya yung nagbibigay ng mga Bible verse na pampalakas, ganon.
Kaya mo yan.
Tropa tayo, Kuya Jun.
<laughs> So,
ako na, si Kwan. Kala mo, oh.
Sino? <laughs> Ano kaya? Ano sa tingin mo? <laughs> Kwan, siguro, <laughs> jojowain.
Jojowain.
Oh, no!
Basta, jojowain.
Sabihin mo kung bakit.
<laughs> Huwag kang iiyak.
Oo.
Naiiyak na siya. <laughs> Tignan nyo nga, nagsisimula na siya. Ano, sakit nun, ah. <laughs> Wala lang.
Alam ko namang jojowain mo noon pa eh. Kung wala ka lang sigurong jowa, liligawan mo na siya.
Siya na yung nagsalita.
Malandi.
<laughs> Di ba sabi ko na, sabi ganyan talaga eh. <laughs> Jojowain kasi kuwan, una mabait siya. Tapos pangalawa, mabait siya. Pangatlo, mabait na naman siya.
Totoo kasi.
Pangapat, mabait siya. Oh, panglima, mabait siya.
Hindi. Hindi ah, sabihin mo yung totoo.
Oh, totoo naman yun. Di ba?
Hindi ah, yung totoo.
<laughs> Anong say mo doon?
Hindi ko alam.
<laughs> Naiiyak na siya. Tingnan mo.
Oh, no!
<laughs> Pinipigilan niya lang.
Doon ka na.
<laughs> Oh, may pangalan nito ah.
Oh, ano ka ron? Bakit mo siya jojowain? Sabihin mo.
Ouch!
Ano?
Nasaktan ako, bebe. Ha? Nasaktan ako.
Ano, bakit nga, bahala ka dyan, ano, <laughs> bakit mo siya jojowain?
Basta yun.
Magbigay ka ng dahilan.
Dahilan na yun. Nagbigay na ako.
Ba't lima pa yun, di ba? Ang pangit naman ng dahilan mo.
Limang dahilan yun.
<laughs> Yeah, boy.
So, yan daw. Umiiyak na siya. Pwede mo mukha mo. Wala, nagmukhang mama sa joke lang yun, bebe. Joke lang yun. Joke lang yun. Oh, ano yun, ano yun? Joke lang yun. Joke lang yun. Joke lang yun. Joke lang yun. Siyempre, joke lang yun.
Joke. Yun yung mo sinabi.
<laughs> Joke. Siyempre, joke lang yun. Alam ko namang yun yung sasabihin mo. <laughs> Joke lang yun, Dang. Sorry na, sorry na.
Kaya ako nga siya sinabi para malaman ko kung yung totoo, kung jojowain mo siya or trotropahin. Pero sinabi mo jojowain.
Joke lang yun.
Oh, no!
Joke lang yun. Halika na, joke lang yun. Joke lang yun. Halika na nga. <laughs> Joke lang, halika na nga.
Joke. Anong joke yun?
Joke lang yun.
Hanggang ngayon pa naman.
Ikaw lang yung mahal ko eh. <laughs> Nagtampo na siya. Yun, halika na. Joke lang yun. Sorry na, sorry na. Halika na. Sorry na. Halika na. Sorry na. <laughs> So, yan, no? <laughs> Pagkatapos ng mahabang, mahabang, mahabang suyuan, nagkabati na kami. Ito naman, strong tayo dyan. <laughs> So, <laughs> kung alam niyo lang kanina, ang dami kong kurot at suntok na natanggap. <laughs> So, oras na para mag-share kami ng Word of God sa inyo. So, yung verse natin ngayon ay matatagpuan sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Sabing, kaya't kung nakapag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. So, para sa akin, yung verse na yon is, kung meron ng Diyos sa buhay natin, yung ugali natin ay unti-unti nang mababago. Yung mga dating gawin natin na taliwas o kaya yung mga masasama, mapapalitan na ng mabuti. Tas kung dahil doon, mag-iisip na tayo kung tama ba yung gagawin natin o hindi. So, yung takot ay mawawala kasi alam na natin na merong Kristo sa buhay. So, yan lang ang video natin for today. Just
don't forget to like, comment, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aming video.
Bye-bye!